Audio Jungle.
Ngunyan na aldaw ngani, mga padimen, ay matibaw na naman kita kan satuyang sagkad na igwa ning salabay. Bali, pangtulong aldaw na ning salabay, mga kapadimen. Masakiton ngani magtibaw pag arog kaning panahon na ini, yo, ta maluyahon kani an dakopon asin napakadelikado pa magbuso para sa satuyang mga parasira.
Shoot ta baruto, ah. Oy!
Nagtatalo Tatalo na yung mga patal.
na namin. Ang tagbang nga.
Talak.
Talak na naman.
Sa pagbuso ngani ni Ting, may nahiling na naman siyang kadikit na talakitok. At syempre, mga kapadimen, para safe kita, gagamiton ta na naman satuyang pandiurag na pandakop. Iyo pala ini ang inaapod ming sigin igdiyo sa samuya, mga kapadimen. Iyang lambat na halaba na igwa ning kahoy na halaba na kinukulong ta sa laog kan sagkad para dai kita na magbuso sa irarom pa. Uni, mga kapadimen, panoodan nindo kung paano ang paggamit kan sigin na ini sa satuyang sagkad.
Di ka pa nahiling. Sige sila, men. Ano daw, ano? Ano daw kasi yun? Yung kita lang parasira? No. Ha? Yung kita lang ang lawod. Ano daw kasi yun?
Di kami mga ano. Oh. Ha? May napapatong-patong na yan.
So yun, mga kapadimen, that's it for today's video. Pinakita lang namin sa inyo kung paano ang paraan ng paghuhuli pag may salabay, mga kapadimen. Salamat po sa inyong panonood. Don't forget to subscribe and like my video.